Yes, good morning mga kakunting ahon, mga ka-chill face. Welcome back to my channel! <laughs> Uh, may padya kami kahapon. Pero recovery ride namin ngayon. <laughs> Revpal! Eh, nagayayaan kasi ang tropa. Ayun, yung tropang Las Piñas namin, nagyaya kahapon. Kaya kahit napagod, eh pagbibigyan. Siyempre, kasama ko yung master ng ahon. Ayan, Sed Sel!
Master Karim!
Woo! Good morning, good morning sa inyong lahat!
Shout out dyan sa mga tropa natin na mga natutulog pa. Magpadyak na kayo!
<laughs> Ayan. Bye!
Shout out sa mga tropa natin dyan! Gising!
<laughs> Masakit pa ang katawan ko dahil puro ahon ang binanati namin kahapon.
Miran, Miranda Wall, saka Backdoor Sungay, puta na.
Backdoor sungay. <laughs>
Nilasbag ako ni Kuya Jerry! Ta dalawang linggo walang padyak, napalaman kagad.
Anyways, uh, doon, doon ang meet up namin sa Nuvali kasi uh, manggagaling silang Las Piñas, magsiservice na lang sila. Uh, sa may Yellow Cab, Nuvali. So medyo marami-rami ngayon. Uh, sana wala, sana lang huwag kaming ulanin kasi may bagyo ngayon eh. Signal number two si Carding. <laughs> So, let's go!
Bagyo siya! Bikers kami!
<laughs> Anyway, nasa ano na kami?
Woohoo!
Nasa Mamplasan na kami. Malapit na kami sa Nuvali. Ang time check natin, ano na? Alas sais twenty na. <laughs> Pero madilim pa. Oh, let's go! Yon, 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 yon. Ayos. Ah, papunta na kaming Nuvali. Shout out, sir. Ano pangalan, sir? Si Loie. Taga saan ka, sir? Ayun, bayanan. Magkatabi lang tayo. Sa Tunasan kami. <laughs> Oh. Dalawa lang kayo? Oo. Uh. Ah, meron na. Alright. Hoy, masakit sa itlog yan. Si Louie. Shout out, sir. Yun, oh.
Shoutout sa asawa ko, lagi akong pinapayagan mag-ride.
Yun.
Shoutout sa lahat ng miyembro ng Sabaw.
Yun. <laughs> May sabaw.
At di na naman kayo sumama.
Wala bang laman? Puro, puro pa sabaw.
Puro Sabaw.
<laughs> Ano pangalan, sir?
Sabaw Cycling, shoutout. Lalo na sa lead, ano, creator namin, kay Renren Chilride.
Yeah. Yun. <laughs> Ayos.
Kay Keje.
Revpal na ng tungo nyo.
Sa oh, Red Ball din, boss. Kay Keje, shoutout.
Eh.
Sama ka sa amin minsan.
Uh, alright. <laughs> <laughs> Ayos. May, ayan mga ka-chill friends, may nakasabay kami rito. Taga Muntinlupa rin, no?
Ah, shout out!
Ah, sir.
Shout out sa asawa ko! Di ako binigyan ng baon!
<laughs> Hindi ka kasi, hindi ka kasi nag-iwan ng biling bigas eh. <laughs> Nuvali na. Ito na tayo. Nobody, nobody but you. Oh, wala pa yata sila. One, two, three,
Morning! Hello, good morning.
four, five, uh, six. Sino pa? Oh, seven, Toto Baldo, oh. Ayos, Toto. Eight, nine. Oh, pang sampu sa akin. So, sampu kami ng lahat. Te, let's go. Ah. Yan na. So, masaya na naman ang padyak ngayon dahil marami. Sampu. Yan, oh. <laughs> Ang dami. <laughs> Sabay-sabay na naman eh. Mamaya, <laughs> sa ahon, magkahiwa-hiwalay na naman yan. <laughs> Yan oh. <laughs> Master Rachel, pangunahan mo na to. <laughs>
Shout out!
Oh. Ay, shoutout niya pala kay parang Dandan. <laughs>
Mister, kay ka pa ba sa tindahan mo?
Tumak <laughs> Sa mga kakunting ahon dyan, si Mael! <laughs> Humiwalay ng landas. <laughs> Yun oh. Dami namin oh. <laughs> Yun oh. Yan. Paahon na. Ito na yun. Paahon na kami ng mansion. So, go, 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 go. Yan, ilagay mo na sa malaki to. Nakalagay na? Okay.
Sabi, may dadaan, oh. Aaw na yung mga yan.
Ayun na. Upload na kami ng ano, ng mansion. Ayan. Yun. Okay. Let's go. Ito lang Kambalahon. Itong una, siyempre, maiksi lang yan. Ika nga, mani-mani lang yan kay Master Edsel. <laughs> Ayan, oh. Baliwala lang yan sa kanya. Oh. Okay, Tam. Sasabihin sa'yo niyan, may, ka may ahon ba? <laughs> Ayun, yung pangalawang ahon, medyo mahaba-haba yun at medyo matarik-tarik. Prepare! Ayan, oh. Ayan, gamito mo na ng mga gamay mo da sa, oh. Oh. Hindi ko karon na, pagka ato ka na to, mamumuklo na sa. <laughs> Purok singko. Yan, oh, bumibilis, oh. Yan, oh. <laughs> Yan, oh. <laughs> Kamusta ba tayo dyan, sir? Meron ba, meron ba tayong laing doon sa bahay nyo? <laughs> Bra! Teka mo yan. <laughs> Yun, oh. <laughs> thirty-six. thirty-six. <laughs> Ito may sounds to eh.
Yes, tagumpay. Hingal. Kahapon pa ako hinihingal ah. Okay, nandito na po tayo kay Inang Dory. Inang Dory. Tapos na ang Gambalahon. Thank you. Tanging ikaw lang ah. Anong sitwasyon na to? <laughs> Oh. <laughs> Ayan o. Nantay muna namin yung isa rito. Medyo kinapos ng konti. Dito kami sa harap ng ano, Ginting Elementary School. Ayan o. So may dalawang ahon pa na ahonin. Hi sir. Oh, bye. Ito na. <laughs> Ayan na. Ayun. Go. Ayan na yan. Paghandaan mo na yan. <laughs> Yeah. Ayan, Ross. <laughs> Ito na tayo. Ayan. <laughs> Toto, ari na Toto. <laughs> Nahuli. <laughs> Sige, Sir Edsel, saka. Sir. Ayan. Bakbaka. Yun. Go, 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 go. Yan. Yan, umpisa na yan dyan. Tuloy-tuloy na yan. Oh, malambot nga yan, yo. Kaya, kaya mo yan. <laughs> Ay! <laughs>
Ayun, mabalik. Okay, okay.
Oh.
Balik siya.
Oh.
Nawala yung sticker ko dito, naglagay ako ulit. Ayan. Pati yung sticker ni Flavio, nandito na. Nilagay ko rin. Yun. Daming sticker, wala ka naman siksikan. Oh. So ayan na sila, oh. Dito to! Pare de! <laughs> Yun. Ayos. Ayos Toto, oh. Putar. De, nawala lang, no? Nawala lang. Ah, di puta. <laughs>
Baba ako, ulitin ko lang.
Ah, sige. <laughs> Ulit na si Rosa. <laughs> Ayan, oh, graduation day, oh. <laughs> <laughs> Up, sisiw.
Sisiyo. Basic lang, basic.
<laughs> Sisiw daw.
Tanggal ang alak.
Ano, person mo pa, honorable mention. <laughs>
Kayang kaya.
Ay.
Gusto ko umil- umulit pa.
<laughs> Gusto ba bumalik?
Signal number three na sa Las Piñas.
Oh. Oh, ganun.
Signal number three na doon.
Oh, ganun. Malakas na raw ulan sa Las Piñas.
Picture mo na dyan sa ano, dyan, dyan kayo.
Ara, oh. Masapnot mang gyapon, oh. Ano? Sa piyak pa kuno, ari, oh. Oh. Wow, nami daw. Lamig-lamig, oh. Pagdupoy-dupoy sang hangin, naglabay ang masinakiton. Ayos. Ayun. Doon kami pupunta sa taas. Nandito kami sa may three six four Alpha Bulaluan, Tagaytay, Curve View. Hmm. Ito yung mga lugar na dapat natin puntahan, no? Nakakawala na stress. Yung mga pinagpaguran mo ng isang linggo, parang uh, mawawala rito. Pagod mo, di ba? Alright.
Dinaanan ng signal number three ang uh, bulalo sa <laughs> bangus. <laughs> Was out. <laughs> Ang time check natin, alas diyes kuwarenta y singko. So, pagkatapos kumain, siyempre, papadyak na. Ayun. Sige, go, go. Yun, oh. <laughs> Let's go. Whew. Mabigat din pumadyak. Ito na yung puntang People's Park. So, yun. Yun ang masarap dito pagka nandun ka na sa Tagaytay eh. Pagka pauwi ka na, sarap na magbike eh. Wala nang padyak-padyak. Dire-diretso na to. Oh. Alright! Parang saglit lang eh. Dito kasi marami kang option eh. Pagka nakaakyat ka ng Revpal, may option kang dito bumaba sa may... Very nice! Ayun oh! <laughs> Big, biglang overtake. <laughs> Si Douglas kanina eh. Hirap na hirap dun sa ahon eh. Ngayon, sinarapan na eh. <laughs> Ay! So yun. Nasa home base na kami. So thank you very much.
Thank you.
God bless and good luck.